Bah, luto. Totoo nga, luto na. Totoo nga yung pag binilad sa init, naluluto. Ayun guys, magluluto tayong isda dito sa labas. Tingnan natin kasi sobrang init ngayon. Tingnan natin kung totoo yung nasa video.
Ayan, didilala ng aso.
Tabi. Ayan na. Doon ka, doon. Ayan na. So guys, ilagay na natin. Kasi kanina pa to yung kaldero dito eh. Oh, ayan na. Layo mo, mamaya. Kasi maluluto na yan. Ayan na mga kabayan. Ito na oh. Paluto na yata to. Baliktarin natin. Ang luwag. Baliktarin natin. Kung luto na. Bah. Luto. Totoo nga, luto na. Totoo nga yung pag binilad sa init, naluluto. Ayan oh. Grabe. So ayan na guys. Binaliktad na natin kanina. Tapos ngayon tingnan natin kung ano. Oh, bigyan mo. So ayan. So ayan na guys, tingnan natin kung luto na kasi kanina binaliktad natin. Dito. Ba. <laughs> Luto na talaga oh. Totoo nga yung mga nasa mga video. Nakakaluto yung araw. Oh. Di ba? Pwede na. Grabe. Sobrang ah, sobrang init pala yung araw kaya na pala nakakaluto. Totoo pala pag nasa ano. Totoo pala yung nasa video. Ayan na guys. Totoo nga. Tingnan nyo guys. Di ba? Lutong-luto na.